Tapos ikaw yung inuna ko kasi nakita ko yung sitwasyon. Ha, pagaling ka. Ha, may awa si Lord, di tayo pababayaan, ha? Pasalamatan natin yung nagpadala. Hirap na nga siya magsalita.
Salamat sa nagpadala sa tabang.
Diyos ko, Lord. Dugtungan natin ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbili ng oxygen.
Ang dami naming napagtanungan bago namin narating ang bahay.
Hello mga ka-Berks, medyo mahaba-haba din travel natin na ito pala. Galing tayo sa lungsod papuntang Nonthaburi. Kaya pagdating natin doon sa area, naglalakad tayo.
May unto. Ay, kumusta? Oh, may unto to.
Ikaw mo?
Hmm? Taga dili di ka
Anak ko na ako ni.
Aw, anak nimo.
Hmm.
Kaya man, kay dali ang kuan. Ay, mayong udto.
Ma'am.
Oh my God. Oh, Lord. Ano man to? Imo anak tiya?
Hmm, among ko.
Kina. Hala, wa ko mag-expect nga ingon ani ang sitwasyon jud niya. Actually, si Gliceria ang gachat sa ako nga maduaw. Unya, abi kog dili kay nako pamilyar. So, kaihinumduman mo sa ako, no? Kaila mo sa ako. O ako ang dating school head sa Ricudo. Ako diha ang principal dati. Nagpulihan ni Sir Robin. So ako na sa dito ang sa Giyong. Kumusta ka, Gang? Unsa man lang ang supply sa iyang pagkaon? Uy, hangos magid siya ay kaluoy. Unsay sakit niya tiya? Ah, mo na diha dapita. So, ah, actually dili na ko gidahom nga inani gid kalala di ang sakit nila. Hindi ko akalain na ganito kalala yung sakit niya. Akala ko ano lang, kumbaga, ah, anong finding sa doktor?
Ay, naghubag ang atay, my God. Hubag ang atay. Dito na mo, napa-doktor na mo sa Cebu. Tapos, unsay giingon, iuli na lang. Tapos si oxygen na lang.
Ginhawa.
Kay di na siya kaginhawa.
Kay wala na maka
Pila ka buok anak niya? Duha. Imo ikaw ba nagang?
dili so ang
Ah, igsuon, magsuon mo. Asa man iya ang bana?
sa kwarta panday.
Panday.
Diin man naman day.
Nasa nasukan sukan lang niya ilaba.
Naga. <laughs> Panday sa balay.
Amao panday siya.
Mm.
Daghan pa siya gitrabaho. Kay kuhaon nako siya.
Pwede ra mo siguro kuha sa
O kuhaon nako siyang panday.
Ah,
Patrabahoon, daghan siya gitrabaho.
na pa mo
Sugang kana ang magampo gid na lang gid sa Ginoo gang kay kana ang atong kinabuhi mura lang ni siya gasa sa ato, gift lang ni ni Lord. Kilala, kaila kay nako siya. Ang iya sigurong bata murag under pa namo sa Recodo.
Oh, si
O ang hag. Ayan. Mm.
iya itong kamagwangan.
So kabata pa nimo gang, pila pa edad nimo? Ha? thirty-four. Ipaduol ra gud kay may nang matabangan siya. Mm. Um, mga ka-Berks, ah, hindi ko akalain na ganito pala talaga ang sitwasyon niya. thirty-four pa lang ang edad niya, dalawang anak, tapos ganyan, meron siyang um, malalang karamdaman. Kaya ah, kilala ko pala sila eh. Oh, ka- kilala ko talaga sila. Kaya hindi ako nag-atubiling pumunta dito nung i-chat sa akin. Yung nag-chat sa akin si ano, si Gliceria. Nag-ano siya na ganito daw ang sitwasyon. Tapos nang makita ko sila personal, kilalang kilala ko pala. Kaya talagang kakaawa yung sitwasyon, naka-oxygen na lang. Ah, nagpa-doktor na pala sila kaso sinabihan na ng doktor na pauwiin na lang. Yun ba sabi? Papauwiin na lang. Mm. So, dugtungan na lang natin ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pag ano na oxygen. Magkano oxygen ay? nine hundred every day? Oh my God.
Taas kayo ma'am kay isa ka adlaw, isa ka semana.
Isang araw, isang tangking oxygen, yun na lang ang nagpapahaba ng kanyang buhay. Kaya kawawa sa kunting panahon ng kanyang itinilaga sa buhay, sana matulungan po natin. So, Nay, eto, may isa akong kaibigan na nagpabigay, nagpabigay ng one thousand pesos. Yung classmate ko naman, nagpabigay ng five hundred pesos. Kaya meron akong dalang one five, tapos dagdagan natin para maging two thousand. Ha? Dalawang araw na yan niyang oxygen.
Ha, manalangin tayo na sana bigyan tayo ni Lord ng miracle. Kasi miracle na lang talaga ang makakadugtong sa buhay niya. Kung makita ninyo, iyan oh, kawawang kawawa talaga. Akala ko nga may kalakihan itong bahay kasi nung naisend ni, ni Gliceria sa akin, akala ko malaki. Kawawa pa talaga. Tapos sila, oh, ang pamumuhay ni, ng kanyang asawa, panday lang. Oh, kung may mag... Nay, may sakit ka din. May ubo din siya. Ha? Kaya tanggapin mo itong kunting tulong. Sana may maawa pa. Um, nasa jacket ko pala. Naku. Off mo na daw. Nasa jacket ko or nahulog sa... Kailan lang nag-umpisa sakit mo, Ning? Ay, December pa. December lang. Nag-umpisa sa ano?
Sa suka-suka.
Nagsusuka. Nag-iinom ka?
May okasyon.
O pag may okasyon. Ang pangalan mo?
Mm. Bibi Jean Anghag.
Bibi Jean Anghag.
Oh, nya Birusi lang sa
Oo. Kay may asawa na karon.
oh, kana sa asawa na niya ang kuan anghag.
Ang Anghag.
Unya ang sa dalaga Birusil.
So, sa dalaga, Berosil. Mm. Batang-bata pa. Dalawa ang anak. Ah, di salamat.
Ay kaduha.
Ikaw ang youngest, ay eldest gang. Pangalawa, yun, oh, maliit pa.
Kanang kanang kuan
Mm-hmm. Nay, tanggapin mo to ha. Pandagdag sa ano. Yan. one thousand, two thousand yan, nay ha. Para pambili ng oxygen niya. Yan. O, walang anuman, bigay yan sa ating mga kaibigan na may mabubuting kalooban. Ha? Mapagaling ka. Pambili ng oxygen, Diyos ko.
Salamat lang.
So, hindi lang pera kailangan niya mga kabers, kundi panalangin na rin na sana'y mabigyan siya ng uh, miracle ni Lord na madugtungan pa ang kanyang buhay kasi yung anak niya, oh, maliit pa. Saka ano hanap buhay niyo, Nay?
Kuan lang kanang ating taga lang sa amo mga anak ko para panguan lang.
Kahit ba naman may pera tayo, basta may sakit, talagang problema.
Oh, oo.
Ha? Kaya magpagaling ka.
Ano?
Yung, at, yung atay niya, lumubo, yan o. Maliit na yung katawan niya, malaki yung tiyan. Tapos yung oxygen na lang, yung nag-ano, nagkukunik.
Mm.
Di man mo magpalit og oxygen. Oo, ayan.
Kilalang kilala ko po siya kasi yung mga anak niya dati, ah, da, dyan sa school kung saan ako dati na-assign. Ayun, kaya pala nang itanong ko, nakasagot ka agad, yun dyan ma'am, oh, may ganyan.
Hmm. Ah, oo.
Oo. Hindi kami nahirapang magtanong. Oo.
Lipstick ay ang nagtunggan.
Oo. So, so batang-bata pa. Mm. Sana sa may mabuting kalooban, tulong na lang kahit pang-oxygen, gano'n. At salamat sa ating sponsor kay Miss Lan. Ayan, napa, naiabot ko na po yung binigay mo one thousand. Miss L D, naibigay ko na yung pinaabot mo one five hundred. Ayan. So, ganyan talaga kaming vlogger. Ha?
Hmm.
Nagba-vlog kami para maab-, mapa-, mapaabot natin yung mga problema sa ating mga kababayan na may mabubuting puso na magbibigay. Oo, tulong natin sa kanila.
Salamat sa
Mm-hmm.
Salamat.
Kalain mo ba naman, eh, sa araw-araw, isang ganyan.
Mm.
Oo, pag walang oxygen, di ba? Kawawa naman talaga. Tapos may, may, may isa pa daw yung bago lang nawala.
Oh, ako pag-umangkon sa Avenida.
Oo. Magkapit-bahay lang.
Hmm. Kami, kami og ang iyang papa nagto kaluha.
Ay, magpinsan pala talaga.
Oh.
Ganon din, nasakit.
Kuara ko tong iya kana. Sa to nga ni ay kana naay naay mga lanurok sa iyang ba ba bitaw mo ingon da cancer kuno to.
Ilapit-lapit lang kay basig di mabati. Ah, so, ano siguro ninyo? Kanang, kumbaga, kaliwat.
Kanang sa sa oh.
No? Ano?
Kanin kanino
Kaliwat yun.
Kaliwat.
Kaya itong akong papa, mao po to.
oo kaliwat kanino kanino sa atay no
Mm-mm.
Sa atay po.
murag naa gina
Ang akong manghod ni karon, ito lalaki na kong manghod.
sa atay ko
Sa atay din.
Sa atay po. O,
Ganon din yung ano, sakit. Di naman.
ang akong, ang akong manghod po na babae, patay po kay iya na lang
sa atay ko.
So, ganon din.
po na, ah, dili, dili po daw kuha ng cancer.
Mm-mm. Diyos ko. Pagaling ka, ha? Panalangin kay Lord. Si, si Lord lang talaga sa atin ang makapagbigay kalakasan. Ma, maliit pa mga anak mo, ha? Oo. Ko. Panalangin lang talaga, Nay, no? Oo.
Kaya ako'y lubos nagpapasalamat na hindi nagdalawang isip yung kaibigan ko, nagpadala kaagad. O, tapos, ang dami naming mga pupuntahan, daming huminga ng tulong. Ang dami talagang dapat tulungan. Kasi, tapos ikaw yung inuna ko kasi nakita ko yung sitwasyon. Ha, pagaling ka.
Mm.
Ha, may awa si Lord, di tayo pababayaan, ha.
Mm.
Pasalamatan natin yung nagpadala. Hirap na nga siya magsalita.
Salamat sa nagpadala po. Tabang.
Diyos ko, Lord. Dugtungan natin ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbili ng oxygen. Kasi sila nanay, tatay, hirap din. Kaya salamat sa inyo, ha. Sana makabalik ako dito, ha. Pa- panalangin niyo tayo na sana ma- nay, para, para ate, para makabalik ako dito, ha. Sana hi, hipuhin ng iyong puso na madugtungan natin ang buhay ni ni Babyjean. Ang bata-bata pa ni Babyjean, may mga anak pa po siya. Kaya ha, um, sana makabalik kami dito para magbigay naman uli ng tulong.
Salamat, ma'am.
Opo, salamat sa ating may mabubuting puso, sa aking classmate, kay Miss Lan. Salamat po. Maraming salamat. God bless your good heart.